Lakas ng Lakers, number 3 na sa buong NBA. Pero bago yan, Warriors kukunin si Sabonis. Alam naman natin na ang Golden State Warriors ay nangangailangan pa talaga ng isang legit center. Nakuha man nila si Al Horford, ngunit hindi pa din ito sapat dahil bukod sa matanda na ito, hindi na din efficient ang shooting percentage nito. At itong kanilang forward na si Jonathan Kuminga ay gusto na din talagang umalis sa GSW. Kaya naman ayon sa report ni Evan Sidery, ang Warriors at Sacramento ay muling binuksan ng trade talks tungkol dito kay Kuminga. Inaasahan nga na magpapatuloy daw ang usapan na ito hanggang trade deadline. Makukuha nga daw ng Golden State Warriors sina Domantas Sabonis at Keon Ellis, habang mapupunta naman sa Kings si Jonathan Kuminga, Moses Moody at Buddy Hield. Kung sakaling matuloy ang trade na to, malaki ang maitutulong ni Sabonis sa Warriors dahil sa kanyang scoring at rebounding ability, habang si Keon Ellis naman ay magsisilbing 3-and-D player nila. Sa Sacramento Kings naman, makukuha nila ang mas bata at may potential na gumanda ang laro na si Jonathan Kuminga at Moses Moody. Pwede nga nila itong magamit bilang trade asset pagdating ng panahon, lalo na kapag naging all-star caliber na si JK. Sa mga magsasabing fake news dyan, mabuting panoorin muna ang video bago magkomento. Hindi tayo nagbabalita ng hindi galing sa legit source mga idol. Mismong galing yan sa Basketball Forever na nagbabalita ng mga totoo. Ano ba ang masasabi nyo dito mga idol? Habang tumungo naman tayo sa Los Angeles Lakers. Sa first 14 games nga po ng Lakers, kahit hindi pa sila kumpleto dahil sa injury ni LeBron, na-manage pa nga din nila na makuha palagi ang panalo. Salamat nga sa MVP level ni Luka Doncic at pang all-star caliber ni Austin Reaves. Pinapangunahan nga nila palagi ang Lakers sa scoring at playmaking. Ngayon nga, kahit nandyan na si LBJ sa kanilang team, wala pa nga din nagbago. Sila pa nga din dalawa ang nangunguna sa paggawa ng puntos. Habang si Lolo Bron ay mas nag-focus na lang sa kanyang playmaking at tinanggap na din talaga nito ang pagiging third option ng team. Dahil nga sa ganda ng chemistry ng kanilang team ngayon kaya nila nakukuha palagi ang panalo. As of now, Lakers ang may hawak ng third best record sa NBA na may record na 12 wins and 4 losses. Behind lang dito sa 17-1 na OKC Thunder at 15-2 na Detroit Pistons. Kapag gumanda pa nga po lalo ang shooting at defense ng LA, hindi nga malabo na manatili sila sa number 2 ng West. At kapag nakuha na nila ang tamang timpla ng kanilang team, hindi nga din malabo na kaya nilang talunin ang reigning NBA champion na OKC Thunder. Sa ngayon nga ay hindi pa fully condition si LeBron mga idol dahil sa kinakalawang pa nga ito. Pero sa susunod na laban ng LA Lakers at OKC Thunder, dito na nga natin malalaman kung papalag na ba ang Lakers. Last time kasi na nagkalaban ng OKC Thunder at ang LA Lakers na may LeBron James, tinambakan lang ng Lakers ang mga ito. Ano ba ang masasabi nyo dito mga idol?